Sir, magandang araw. Ah, pwede ba kita sir maabala?
Ah, sir.
Okay lang ba? Okay. Ah, nagbablog kasi ako, gwardiya rin ako eh. Ah, okay lang ba ma saglit?
Ah, okey lang.
Ah, okay, okay. Ah, mabuti naman at may pumayag sa ating ano, ah, nagpaunlak ng ano. Meron kasi ta kami ngayon na uh, meron kasi ano eh, ah, issue yung mga security ngayon. Para malabo ah. Okay. Sir, ah, S P C na. Ah, yun ah, meron kasing issue ngayon sa mga security at saka doon sa ah, babaeng nagtitinda ng sampaguita, sir. Ah, bale, naisip ko, maghanap tayo ng mga katulad natin na magbibigay ng opinion tungkol sa nangyari. Ah, napanood mo ba yung ano, nangyari?
Ah, yes sir.
Ah, ano ba masabi mo sa nangyari doon sa sa naganap? Sa, sa naganap doon sa mall, mall na uh, sa, na, na sila na si babayo nasaktan ng security.
Ah, sa tingin ko ginagawa lang ng gwardiya yung kanyang trabaho. Siguro mata matigas talaga yung ulo ng vendor na ah, siyempre bilang gwardiya, mas okey na ah, alisin yung mga vendor dahil sila umalis sila. So, ginawa lang ng tama ng ng gwardiya yung kanyang trabaho. Pagkat may konting komosyon, siguro hindi maiiwasan yung mga bagay na 'yan kaya siguro matigas talaga katulad nga ng sabi ko matigas yung ulo ng vendor na matigas yung ulo niya na nagawa ng gwardiya yung Ang trabaho ng gwardiya yung pagpapaalis ng mga vendor. Dahil gusto ng manager.
Eh, paano yung, uh, ano, uh, yung napansin mo doon na nagkaroon ng pan, ano, yung bang nasaktan yung bata, ano masabi mo doon sa,
Eh, siyempre tao lang yung gwardiya. Siguro hindi dahil sa sobrang kakulitan ng bata, hindi na rin niya napigilan yung emosyon niya. Pero ganun talaga, tao lang yun, nagkakamali. At siguro ginawa lang niya yung trabaho niya kung ano yung dapat.
oh, ang opinion ko rin doon, sir, kailangan na talaga gumawa ka ng pagkakamali.
Ah.
Para yung pagkakamali na yun, maging aral sa mga, tama naman yun eh.
Oo.
Minsan ang pagkakamali, nagkakaroon ng aral. Kasi kung hindi gagawa, gagawa ng pagkakamali, paulit ng paulit, paulit lang gagawin ng mga yun.
Oo.
Kaya, minsan, ang isang security guard, gumagawa ng mali, isasakripisyo niya yung kanyang tungkulin para lang maging mawala yung ganyong laging pangyayari, di ba?
Tama, tama.
Tama, di ba?
Oo.
O kaya minsan, ang pagkakamali, uh, nagkakaroon din ng ano, ng magandang bunga, oo, gano'n.
Bunga.
Hindi puro tama.
Tama.
Uh, <laughs> yan, napakaganda na ah, nagbigay ng opinion si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Si Sir Bernabe. Napakaganda ng opinion niya. Wala ka bang masabi doon sa, ano, sa, panig ka ba sa security guard? Wala ka bang masabi doon sa babaeng nagtitinda ng sampaguita? Wala ka bang panig doon na ano bang opinion mo doon?
Eh, yung bata siyempre gusto rin kumita. Pero pag gusto niya kumita pero mali yung ginagawa niya, eh.
May, may mga bakante naman na pwede siya magtinda, di ba?
Oo, pwede siya magtinda sa mga simbahan, mga public place,
Oo.
mga simbahan, pero oo, hindi sa bawal, bawal kasi sinusunod lang yung gwardiya sa
Yung hindi sa bawal. Yun, sana na, sana kayo rin magbigay ng mga opinion. Totoo naman, sa bawal, huwag doon sa magtitinda sa bawal.
Tama, tama.
Doon nga sa walang bawal. Di ba? Kasi ang security, napakahirap ng trabaho. Di ba? Kung di pagkakamali lang, tanggal ka. Di ba? Yun, napakaganda ng opinion namin uh, bilang mga security guard. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Ayan, uh, medyo, siyempre nagpa-vlog ako eh. May ibibigay kita ng pang-redoors. Malit lang do, pang-redoors lang, sir. Kasi mahilig ako sa redoors eh.
Anong ano anong ano sir?
Ito lang boss, pang-redoors lang. Ito pang-redoors lang. <laughs> Kasi yung sir.
Wala kang sticker?
Oh, wala ba? May sticker naman yung ano. Uh, ano naman ako eh, yung uh, may ano naman yung
Walang wala kang ano wala kang name sa vlog, YouTube?
Kaya maraming salamat ha.